Guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay uh, Friday, September twenty. So yan guys, uh, dito ako sa tindahan. Nagsara na rin ako. Yan, mga ngayon lang ako nagsara guys, nine na. Yan, naka-down na yung ating roll up. So share ko lang sa inyo guys, ano, kasi talagang masaya na nakaka, ano, nakakatuwa. Ay! <laughs> Hi baby! Ayan, kasi yun nga, malaki na yung improvement nung aming pinagawa guys. Ayun. So tapos na yung sa ano guys, yung loop bed. Tapos, ang ginagawa nila kanina guys is yung sa ceiling naman. Yan, pero hindi pa tapos. Ah, uh, yan, punta tayo sa loob guys. Ano. Tapos, after nun guys, siguro by Monday or Tuesday, tiles na ang gagawin nila. Yan, punta tayo dito sa loob. Yan, yan guys. Oh, meron na siyang floor. Yan, di ba? So, punta tayo sa taas guys. Ito yung style niya. May nakaharang lang guys, ano, yung ito, naharang lang. So, yan guys, ganyan, naka-straight. Tapos, ito yung hagdan, ayan. Yan, papunta doon, tapos paliko. Kaya tayo guys, ano. Yan. So, may ilaw pala dito. Ay, nakabukas naman ang ilaw sa taas. Yan, akyat tayo. <laughs> Yung si doggy. Yan, akyat tayo. Yan guys. Yan. So, medyo tumutunog pa guys kasi ano, pag na-tiles na siguro, hindi na yan tutunog. Tsaka lalagyan siya ng bakal dun sa pinakamababa para ano siya, yung ano ba, yung hindi natutunog na. Yun nga, <laughs> basta yun na yan. <laughs> Ayan, sakit tayo. Yan. So, yan guys. So, mali, maano pa guys na madumi pa, hindi pa linis. Hindi pa maayos. Yan, i-ano dito. Yan yung, ito guys ay paplatadahan pa yan. Tapos, yan yung hindi pa tapos. Yan. Bukas nila matatapos na nila yan. Tapos, yan to guys, straight lang siya, madilim. Straight lang siya kasi pa-slide kasi siya ganun guys. Oh. Kasi dito sa part na to guys, ito yung parang maluwag. Kaya yun yung may loop bed. Ito. Tapos dito guys, yung harang niya, plywood lang yan guys, na three fourth. Yan. three fourth. Gandoon. Tapos yan hagdan. Yan. Dito sa baba, yan oh, nakakalula. <laughs> Meron lang scaffolding ano, di lang kita sa baba. Yan. So, di, dito banda guys, di pa rin tapos. Oh, bukas yan, matatapos na yan. So, yan. So, yan. Dito at baba tayo guys. Straight lang yan guys. Ano? Yan oh. Sa baba na tayo sa hagdan. Yan. So, sa mga naniniwala sa yung mga bilang ng hagdan, di ko lang alam kung tama to. Kasi parang nagkulang, nagdalawa na kasi doon. Na iba niya yung style kasi. Kasi hindi siya pwedeng straight. Kasi magkukulang ng space, kaya ganito. Pero hindi naman ako naniniwala sa ganyan. Anyway, basta hindi naman, basta mamalasin lang pag ano, no? Yung di ka talaga nagsikap sa buhay. Ayan. Yan guys.
So, pag natapos na talaga to guys, lahat, ayan, pwede tayong mag, ano, ito tour, tour. <laughs> Yan, ito yung dito guys, banda, no. Yan. May scaffolding lang, ano, kaya nakaharang. Yan guys, oh. Ayan. So, hindi natin ma-appreciate kasi may mga nakaharang. May ano pa dito, scaffolding. Meron ding hagdan. Ayan. <laughs> Yan. So, ayan. So, balik tayo guys, ha. So, hindi talaga pa kami nakapag, ano guys, ligpit, malikabok pa. Talagang tiis muna. Hanggang sa matapos yung ating pinagawa. Yan, balik tayo dito sa tindahan. Ayan. Kapag yung totally ano na guys, yung uh, ayos na talaga, magbablog ulit ako. <laughs> Char. So, masaya lang guys, ano, kasi ang laki na ng development, ang laki na ng pagbabago sa, ano nga, sa pinagawa namin. Nakakatuwa. Siyempre, excited din yung ating Junakis kasi siya yung uh, kwarto niya yun guys. Magiging kwarto niya. Ayan. Hi! So, hinihintay ko lang yung aking Jusawa guys. Wala pa. Anong oras na. Ano pa yun siya? Biyahe pa kasi siya. Matraffic daw guys. Kasi mga ganito guys, di ba? Uwian. Yon. So, baka linggo guys. Sabado kasi may gawa. So, kailangan may bantay kami dito. So, baka linggo mag-grocery ako guys. Kasi konti na lang yung ating paninda. Yan oh. Mga dami ng bungi-bungi oh. Wala na akong toyo. Yan, ganyan. Mga suka. Yan. Si Marites, yung aking bantay, andyan pa din. Si C C T V natin. Yan. Dito naman sarap. Yan oh. Wala, bugi-bugi na rin. Yan, magulo. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.